Pa, ganda. <laughs> Aso. Okay, vlog na naman tayo for the kita. <laughs> Hello mga kunars! Kamusta naman ang lahat? Sana po ay okay kayo. Again, this is Nurse Even and welcome back to my channel! <coughs> Aga pa mga kunars. Alas siyete pa lang, nagvo-vlog na ang kunars ninyo. Ang dilim-dilim pa sa labas. For today's video po, pupunta po tayo ng studio dahil ang kunars ninyo ay meron lang namang photo shoot. Hindi ako makapag-ingay mga kunars kasi tulog pa yung mga kapitbahay. But anyway, sobrang excited po ako mga kunars dahil meron pong photo shoot ang Nurse Even ninyo para sa project. Hindi pa rin talaga ako makapaniwala mga kunars na kinuha nila ako for this project. Pero isi-secret muna natin mga kunars. At malilate na talaga ako sa work kasi mag-work pa ako mga kunars. Ito yung pangtrabaho kong bago. Ay, ayoko na mag-work. <laughs> Pero mag-work po muna tayo mga kunars and then ipapasyal ko na kayo sa my studio kung saan gagawin namin yung photoshoot namin. Isasama ko lang kayo sa buong araw ko mga kunars, diba? Para may kasama naman ako mag-work. Work muna tayo and then mamaya na yung pagiging artista. <laughs> Ganda ni bakla, oh. Malilate na ako sa bus. O siya mga kunars, let's go na po. Tara na, mag-work muna tayo and then mamaya na tayo maging model. Oh, bago ko makalimutan. Before I go to work mga kunars, please follow me on Instagram. It is Lemisayeben and please like and subscribe to my YouTube channel. Let's go to work na dahil marereprimand tayo sa tardiness. <laughs> Ayan mga kunars, let's go to work. Ay, mag-winter na naman, so kapal-kapal na jacket na ulit tayo. Ayan mga kunars. So dito po mga kunars, by schedule po ang bus. Unlike sa atin sa Philippines mga kunars, para-para ka lang ng available jeep or bus, diba? Kung ano lang yung dumaan, pwede. Dito po mga kunars, hindi, may ruta talaga sila na dinadaanan. So pag hindi mo ruta yon, di next fifteen minutes ulit. Ayan mga kunars, time check po, seven twenty-six. So, may four minutes pa ako. seven thirty kasi yung start ng work ko eh. And nandito na ako sa work. Nandito na ako sa my clinic. Work na tayo. <laughs> Siyempre, pag nasa loob na ako ng clinic ko, hindi na ako magva-vlog. Diyos ko, baka mareprimand tayo.
Ayan mga kunars, lunchtime na, kakain na tayo. And then after work, photoshoot na!
O mga kunars, kita nyo naman ang pagiging haggard ko, di ba? <laughs> Kakatapos lang ng work ko. Ay, four P M lang dapat tapos na ako sa work. Eh, Ang dami naming complicated cases, so kailangan ni Nurse Even mag-O T. <laughs> So, haggard. Pero I made it, five twenty pa lang. So mag- mag-aantay na tayo ng bus papunta sa my studio. Ito na ako sa my bus station. Ayusin ko muna yung hair ko, mga kunars. Ayan mga kunars, andito na ako sa town. Walking na ako sa studio. At grabe talaga yung pagiging haggard ko. Pero magiging magic yan mamaya pag nag-makeup na ako. Hello! Dala-dala ko ang aking makeup kit.
Welcome to Caviar Studios, mga kunars!
Grabe ang pagka-haggard. Ayan na mga kunars, andito na po ako sa studio. Itutour ko po kayo maya-maya. Magbaba-fresh lang ako mga kunars and inaantay ko pa po yung aking photographer. Nakilala niyo rin naman si Gerald. Siya ang hinire kong photographer for today's photo shoot. Siyempre kami-kami lang dito, di ba? Kasi nga, ang haggard ko talaga. Maliit lang naman ang circle ko dito. So kami-kami lang ang nagtutulungan pag may kailangan kami. Kailangan ko ng photographer, go! Kailangan ko ng videographer, mabilis lang kasi maliit lang ang community ng mga Filipinos dito. Pero eto na, mag-freshen up na ako mga kunars and then itutour ko kayo sa my studio. Okay? Pretty check! Alright. <laughs>
Siyempre, sariling sikap tayo sa pagme-makeup dahil wala naman tayong glam team. Kahit hindi ako marunong mag-makeup, laban na to. <laughs> Of course, kailangan natin mag-contour dahil dapat mukha tayong payat sa photoshoot. <laughs> Hindi tayo pwede magiging Jollibee sa picture. <laughs>
Hello. Hi!
Toilet over here is the makeup area.
Babe, thank you for being here.
And dapat maglagay din tayo ng blush on dahil sobrang putla ko na talaga, kaka-work ito eh. And finally, powder para hindi tayo mukhang oily sa picture. Ayan.
Ready na ba ang mga kunars?
In three, two, bugs.
<laughs> Gandang bata naman ito. For the check!
So, itour ko muna kayo ng mini sa studio. Bali, ito po yung makeup room kung saan po ako nag-makeup, of course. Ayan o, gandang bata. <laughs> At ito naman po yung area kung saan kami magpi-picture-picture. Oh, di nyo kaya. Lakas makapang-brochure ng Avon. <laughs> Meet my crew for this project. And ayan, kung mapapansin nyo sa likod, may extra space pa kung gusto mo mag-vlog or kung gusto mo magpahinga.
There you go.
Thank you.
So ayan na mga kunars, ready na ako for the photo shoot and meet my photographer. Sabi ko sa inyo, kilala nyo rin yung photographer ko. <laughs>
Same face.
Same face. So siya po ang magiging official photographer ni Kunars. Ito na po ang aming studio. Nagsiset up na po ang photographer ko. So story time po muna tayo habang nagsiset up ang aking photographer. Kaya po dalawa lang kami kasi po yung um, project na gagawin namin is Dubai-based. And unfortunately, medyo malayo talaga ang Newcastle para puntahan pa nila ako dito para sa photoshoot na to.
So nagsabi na ako sa kanila na kung may mahanap akong photographer and studio, kami na lang. Tapos i-reimburse na lang nila yung mga magagastos ko, di ba? Magsisimula na kami ng career namin dito sa U K as a vlogger. Naghanap lang ako ng tripod and ready na tayo. Exciting! This is it mga Kunars. Start na po kami. So enjoy lang po kayo dyan habang nanonood. Ako na pong bahala dito. <laughs> Ayan, maganda na. Ay, gusto ko yun. Isa pa. Mag-smile lang. Gusto ko yan.
Tingnan mo.
Ay, ang ganda. Ay, ay, gusto ko yan. Sabi mo naman stomach in. <laughs> Sabi mo naman stomach in, girl. Hindi naman yung may sama ka ata ng loob. Ganyan. Heart is full. Ay! Ay! Tapos ang mo na si Jenna.
Guys, wala nang memory. Sorry.
So habang finifigure out ni Gerald kung paano magkakamemory yung camera niya, sayawan ko muna kayo mga Kunars kasi grabe talaga ang pag-delete niya ng mga pictures. Libo-libo ata mga pictures ni Gerald. Pero shout out talaga sa'yo, Gerald. Palagi ka talagang available for me. Sobrang na-appreciate ko talaga na sinamahan mo ako dito sa photoshoot na to. At ang galing ko talagang sumayaw. <laughs>
Kaya mga Kunars, proceed na kami. Ito muna ulit.
Uy, ang ganda, girl. Ganda! Di ba ako mataba tingnan?
Truthfully.
<laughs> Ayan mga Kunars, change outfit tayo. Let's go! Trabaho na! Hala, ba't ganyan ang mukha ko? Mukha akong ano, Mulan. <laughs> O, diba? Bangkay, girl! <laughs> Ang lakas nakabangkay. What happened? Nag-geisha? Yung puro powder yung mukha.
Ah, okay.
Ay, gusto ko yan. Pang-profile pic ko na yan. Sir Pogi. <laughs> Ay, ah, ang perfect! Yan na yun. Money shot.
Go.
Ang pangit ng buhok ko, Lord! O M G!
Stop ka sa buhok mo.
Ay, buhok talaga.
Something.
<laughs> Di ko sinasabi! Jump shot. Jump shot. Ay, ito, ito.
Ah!
Oh, exposure, Lord!
Napagod na po siya.
For the money!
Ay! Ayun!
One, two, three.
Pero maganda yung effect. Uy, wala pa tayong picture together. Halika na. Kaya hindi ko angkit.
Hindi ako nakastomach eh.
Oh, dito. That's a wrap, everybody! Ayan, maraming maraming salamat naman, Gerald, sa pagpapaunlak ng aking imbitasyon para maging official photographer ko.
No worries.
<laughs> Biglaan yan, galing pang work si Gerald. Sabi ko, Jay, kailangan ko ng photographer. Sabi niya, okay, go. Pero ayan mga kunars, natapos na po tayo sa photoshoot. Sobrang saya ko. Nung tinitingnan ko yung mga picture, sabi ko, ito talaga ang papalit kay Catherine. <laughs> Um, maraming maraming salamat. Hindi naman to magiging posible kung hindi niyo ako patuloy na sinusuportahan. Kaya super grateful and thankful talaga ako sa mga opportunities na dumadating sa akin. And pala, wala tong etchos. Palagi ko talagang um, iniisip na ay dahil to sa mga kunars. Kaya dumarating sa akin ang mga opportunities na ganito. And sobra talaga akong excited na ibahagi ito sa inyo very, very soon, mga kunars. Again, Gerald, thank you very much for supporting my campaign and my projects.
Ay, shoutout yung family ko.
Ay, oo, oh, tinan mo. Wala daw ipapa-shoutout, tapos magpapa-shoutout naman pala.
Shoutout ko yung family ko, yung sister ko nasa Saudi, tapos family ko sa Philippines, sa Negros Oriental.
Hello, anong name ng sister mo?
Jovelyn.
Hello, Jovelyn. God bless you and your family. And pretty check and roar. <laughs> At dyan po nagtatapos ang aking vlog for today. If you like this video, please don't forget to hit the thumbs up button and the notification bell. And please like and subscribe to my YouTube channel, mga kunars. Ay, maraming maraming salamat po. Again, this has been Nurse Even. Pretty check and roar! Gerald, pretty check and roar ka naman. Pretty check and roar!
Free to check and rar.
<laughs> Mukha tayong tanga. <laughs>